Ulitin mo daw.
Ulitin mo, para maganda.
Hindi.
Bakit lakad? Ay, naka-video ka na.
Hello! Good morning, good morning, good morning po sa lahat ng mga kamading. Tayo po ay nagluluto ng sopas ang ating pong chef cook ay si Tita Aga. Ayan. Sasabawan na po niya yung kanyang isinangag na pasta. At si Tita Tina po naman ay nagbubukas ng ating milk. Si Tita Pami po ay nagbubukas ng, what is this? Ay, ng pork cubes. Ayan. Nagpapatugtog po kami dito sa kusina at para po umalis ang stress.
Ba't ang ating init dito?
Ayan, kami po ay
Hindi na mainit. Wala na, sinuha ko na dito.
Ayan, sila po ay nagkakatuwaan kaya po.
Ano yung pinapalabas mo? May naalala ko, may gatas.
Wala akong stand. Sino may stand?
Naalala ko kasi may gatas.
Walang stand ako.
Ano ba gatas? Wala. Isa.
Kami po ay narito sa kusina at sa kadahilanan po na may bakuna ngayon ng aming mga baby. Sila po ay nasa information room. Ang aming pong mga BHW, ang Ginang Gloria po at ang Ma'am Marinate ay naroon po sa kanyang kwarto. Kwarto ng turukan. Ayan, kami po ay may mga bisita doon. Si Kamading po ay nagpapatugtog at nang kami po ay masarap ang luto. No copyright po, no copyright. Ayan. Kami po ay, ayan. At mamaya daw po kami ay may planong magsumba. Sipag naman ng Tita Tina talaga. Ganda pati ng ngiti niya ngayon. Buo na po ang kanyang ngipin. Siya po ay kapapagpapustiso. Kay Kuya Peter?
Shoutout po sa lahat ng mga kamading. Shoutout din po dyan sa Barangay Hall. Ayan. Shoutout po sa lahat ng followers, viewers. Paki-follow na din po ang aking YouTube channel, Ka Madeng Vlogs Official po. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Mamaya po tayo babalik. Wala po kaming internet, kaya po nag-record lamang si Kamading. Ayan. Thank you very much po. Good morning, everyone. Saan mang sulok ng mundo, paki-like po at paki-share ng aking video. Salamat, salamat po. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. I love you all.